Ito yung ulam natin, alimasag. Sakat. Ito.
Jim! Jim! Kain tayo! Jordan, kain!
Kain na naman tayo, mga kasuki. Ayan. Kain tayo, oy, tilapia, oh. May pritong talong at saka hotdog. Wala po kasi kaming bahay, mga kasuki. Ayan, oh. Shout out kay Madam Yeng. Si Ate Irie, Ate May, walang pahinga. Laban lang para sa pangarap. Yan ang sawsawan namin, mga kasuki. Tara, kain tayo.
Umaga, diba?
Tutong.